Ang Human Development Index or HDI ay isang pandaigdigang sukatan ng antas ng pamumuhay ng isang bansa o teritoryo. Sa pamamagitan nito ay maaari nating masuri ang pangkalahatang kalagayan ng mga tao sa isang lugar batay sa kanilang kalusugan, edukasyon at antas ng kita. Kapag tiningnan natin ang mga probinsya o rehiyon sa isang bansa, maaari nating masuri ang mataas na antas ng pamumuhay sa pamamagitan ng HDI. Ang mga probinsyang may pinakamataas na HDI ay madalas na may malalaking urbanong sentro, maunlad na imprastruktura, mataas na antas ng edukasyon at sapat na oportunidad sa trabaho. Ang mga ito ay maaaring magpakita ng malawakang pag-unlad at pinansyal na kahusayan. Kaya't ating alamin ang mga probinsyang may pinakamataas na antas ng pamumuhay. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. 20. Cagayan. HDI 0.65. Status: Medium Human Development. Katumbas na bansa, Morocco. 19. Cebu. HDI 0.66. Status: Medium Human Development. Katumbas na bansa, Kyrgyzstan. 18. Nueva Vizcaya. HDI 0.66. Status: Medium Human Development. Katumbas na bansa, South Africa. 17. Guimaras. HDI 0.67. Status: Medium Human Development. Katumbas na bansa, Bolivia. 16. Tarlac. HDI 0.67. Status: Medium Human Development. Katumbas na bansa, Bolivia. 15. Ilocos Sur. HDI 0.68. Status: Medium Human Development. Katumbas na bansa, Iraq. 14. Misamis Oriental. HDI 0.69. Status: Medium Human Development. Katumbas na bansa, Egypt. 13. Batangas. HDI 0.69.
Status, Medium Human Development. Katumbas na bansa, Moldova. 12. Siquijor. HDI 0.71. Status, High Human Development. Katumbas na bansa, Samoa. 11. Iloilo. HDI 0.71. Status, High Human Development. Katumbas na bansa, Belize. 10. Bataan. HDI 0.71. Status, High Human Development. Katumbas na bansa, Libya. 9. Pampanga. HDI 0.74. Status, High Human Development. Katumbas na bansa, Thailand. 8. Bulacan. HDI 0.74. Status, High Human Development. Katumbas na bansa, Ukraine. 7. La Union. HDI 0.74. Status, High Human Development. Katumbas na bansa, North Macedonia. 6. Laguna. HDI 0.76. Status, High Human Development. Katumbas na bansa, Mexico. 5. Cavite. HDI 0.77. Status, High Human Development. Katumbas na bansa, Iran. 4. Ilocos Norte. HDI 0.77. Status, High Human Development.
Katumbas na bansa, Costa Rica. 3. Rizal. HDI 0.82. Status, Very High Human Development. Katumbas na bansa, Bahrain. 2. Metro Manila. HDI 0.82. Status, Very High Human Development. Katumbas na bansa, Croatia. 1. Benguet. HDI 0.88. Status, Very High Human Development. Katumbas na bansa, Spain. Philippines. HDI 0.658. Status, Medium High Development. Katumbas na bansa, India.